Kumusta po sa lahat ng mga ating manonood, subscribers, viewers? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. At dito naman po tayo sa atin ngayon, explore and hunting markers na atin ngayon matatagpuan. Dito mayroon sa ilalim ng tubig ay iba-iba ang mga butas. Di natin alam kung natural ito or binutas ng tao. Dito sa banda ng gilid ay mayroon para siyang stone bar underwater at para siyang magaspang ito. Ngunit sabi nito ng mga atin napagkuhaan ng pananaliksik ay mayroon na daw dito nagbubutas na mga treasure hunter. At ito ay na-discover natin ngayon ay itong sapa ay napakatigas na palanas ang tawag. Ito ay mayroon double double seven. Dito sa unahan, ito yung mga markers underwater. Ito ay possible na mga binutas ito ng tao dahil iba ang mga hugis niya, itong mga markers. Dito sa ilalim, kung makikita natin, ay may butas. Ayon pa sa karagdagan pananaliksik ay mayroon mga nagpupunta dito nga nagbubutas. Ito lang dekada 2000. Ito ay mayroon dito para siyang palaka. Ay ito ang hugis, malalim siya. At dito sa unahan, parang may butas diyan. Malalapitan nga natin. Dito, mga 1 meter ay mayroon maliit na butas underwater. Mga 2 fingers. Hirap naman ito makita dahil nga may tubig. Dito sa unahan, sa binabagsakan ng tubig, ay ang flowing ay mayroon butas direkta. Para siyang nagle-letter Y pakabilaan. Possible nga ito ay gawa ng mga sinauna pa. Malalim nga. Baka mayroon diyan snake sa ilalim, mahirap na. Ayan, ito yung butas.
Atin nga ito ngayon kakapain o i-discovery kung ano sa loob. Sa mga ganito at minsan mayroon ahas yan nga diyan sa loob. Kaya nga, ano, bulabugin mo na. Ito, mayroon tayong nakitang ano ito, round stone, bilog. Ang sabi dito daw ay spot of 360 degrees. Ito, meron dito sinasabing mga precious stone marker. Dito, ito ang nakapa natin, mga black stone. Mabibigat man ito. Noy, wag mong, dandahan mo yan. Ay, itong kasama ko ngayon dito ay isa din nangangapa. Kung ano yung <laughs> ginagawa dito ay tinutuklas din niya sa mga butas. Itong nakakapa natin sa ilalim ay possible na nilagay ito dito ng mga tao dahil nga ay makalawang na. At ito ay palanas, wala naman dito mga stone, mga ka-discover, kung ano ito. Sana ito yung sinasabing ang iba dito ay mga replica or posible nga may giveaway dito itong stone. Kasi may markers dito na ang tawag diyan ay uncut or sinasabing precious. Malalim pa ito. Mga nasa malapit 1 meter ito. Marami pang laman, no, yo? At dito, ito ngayon ang atin na discovery na mga stone at mga rock sa loob ng butas na binabagsakan ng tubig. At ito ang atin ngayon nakita at na-discovery sa dalawang butas na ito na sa atin po ngayon pag-explore ay meron tayong natuklasan or na-discovery na mga stone or na-trace o na-treasure na mga black stone na iba-iba ang kulay. Hindi inaasahan nga nasa loob pala ng butas matagpuan underwater ang mga black stone. Marami po salamat sa panonood at huwag po makalimot mag-subscribe sa ating munting channel. Sa muli nating pagbabalik, Green Discovery. At God bless po sa lahat. Bye-bye.